So hi guys, good morning. So yan, bagong product na naman ang ating binili at i-recommenda sa inyo na napakaganda. Nakita niyo yung bata kanina? Yun, higaan niya at nagustuhan niya. Alam niyo bakit? Dahil merong mga design na pangbata, may alphabetical. Maaaring matuto yung mga bata nyo pag bumili kayo nito. At napakagandang higaan. Yan, tingnan nyo, binalik-balikan at hinigaan talaga dahil nagustuhan ng pamangkin ko. Dahil sa maganda ito. So ano pa hintay mo? Huwag ka nang magpapahuli, baka maubusan ka. Just click in yellow basket guys kung gusto mong bumili. Dahil napakaganda nito at napaka-astig. Dahil hindi lang higaan, pwede pang magiging pag-aralan. Dahil sa merong alphabetical at merong mga design para sa inyong mga anak. Tsaka hindi lang to pang bata, kundi pwede rin pang matanda. Tsaka merong maraming size kung gusto nyong bumili. Nasa yellow basket, merong single, merong double, at merong triple, at merong 4. So may family size at king size guys. So gusto nyo bumili, just click in yellow basket lang. At huwag na kayo magpapahuli, baka maubusan kayo dahil napakaganda nito. At ito pa, napakamura na lang ngayon guys. Just affordable. Mabibili nyo talaga. Just click in yellow basket. At ang bilis ng kanilang delivery dito guys. Promise, hindi kayo masasayangan ng inyong pera dahil sa ganda at sulit ng product na to. So, bili na guys. Thank you for watching guys. See you in my next video. May God bless you. Keep it safe. Babu.